Raising Digital Natives, A Christian Guide to Parenting in the Tech Age. Welcome to truthfuLEOrs. Parenting in the digital age can feel overwhelming. How do we guide our kids through the world of technology and social media while protecting their hearts and minds? Let's explore some practical tips and biblical principles. Ang mga magulang ngayon ay nahaharap sa mga natatanging hamon. 1. Oras sa screen. Pagbabalanse sa mga benepisyo ng teknolohiya sa mga panganib ng labis na oras sa screen. 2. Social media. Pag-navigate sa mga pressure at panganib ng social media, kabilang ang cyberbullying, hindi makatotohanang paghahambing at mga alalahanin sa privacy. 3. Online content. Pagprotekta sa mga bata mula sa hindi naaangkop o nakakapinsalang nilalaman online. 4. Digital addiction. Pagkilala at pagtugon sa mga palatandaan ng digital addiction. Mahalagang tandaan na ang teknolohiya ay isang tool at tulad ng anumang tool, maaari itong gamitin para sa kabutihan o para sa kasamaan. Factual claim. Ipinapakita ng mga pag-aaral na ang labis na oras sa screen ay maaaring negatibong makaapekto sa mental at pisikal na kalusugan ng mga bata, kabilang ang mga pattern ng pagtulog, tagal ng atensyon, at mga kasanayang panlipunan. The Bible provides timeless wisdom for raising children in any age, including the digital age. Proverbs 22:6 says, "Train up a child in the way he should go, and when he is old, he will not depart from it." This verse reminds us of the importance of intentional parenting and teaching our children biblical values. Ephesians 6:4 says, "Fathers, do not provoke your children to anger, but bring them up in the discipline and instruction of the Lord." This verse calls parents to discipline and instruct their children in a way that is loving and respectful, not harsh or controlling. We are called to be wise and discerning in how we use technology. Colossians 4:5. Paano mai-navigate ng mga magulang ang teknolohiya at social media sa paraang nagpoprotekta sa kanilang mga anak at nagtataguyod ng kanilang kailangan or kagalingan? Action number 1, set clear boundaries. Magtakda ng malinaw na mga hangganan. Magtatag ng makatwirang mga limitasyon sa oras ng screen at paggamit ng social media. Action number 2, monitor online activity. Subaybayan ang online aktibidad, gumamit ng mga kontrol ng magulang at software sa pagsubaybay upang subaybayan ang online aktibidad ng iyong mga anak.
Action number 3, educate your children. Turuan ang iyong mga anak. Turuan sila tungkol sa kaligtasan online, cyberbullying at responsableng paggamit ng social media. Action number 4, model healthy technology habits. Modelo ang malusog na mga gawi sa teknolohiya. Maging maingat sa iyong sariling oras sa screen sa paggamit ng social media. Ipakita sa iyong mga anak kung ano ang itsura ng pagkakaroon ng isang balanseng relasyon sa teknolohiya. Action number 5, create tech-free zones. Lumikha ng mga zone na walang tech. Magtalaga ng oras at lugar bilang mga zone na walang tech tulad ng mga oras ng pagkain at silid tulugan. Action number 6, encourage offline activities. Itaguyod ang mga libangan, sports at iba pang mga aktibidad na hindi kasangkot ang mga screen. Action number 7, communicate openly. Lumikha ng isang safe space para sa iyong mga anak upang makipag-usap sa iyo tungkol sa kanilang mga online na karanasan. Parenting in the digital age is challenging, but it's also an opportunity to guide our children toward wisdom, discernment, and a healthy relationship with technology. What do you think? What are some of the biggest challenges you face as a parent in the digital age? Share your thoughts in the comments below and let us know what other topics you want us to explore on Truthfully Yours. Thanks for watching. God bless you.